Tawag din sa preno kasi tatakbo ko nga eh. Basta ang piga dito, konti-konti lang. Huwag mong pipigayin ng malalim yan kasi talagang maliliparin
Kunti lang, Lot. Lilipad ka, Lot, ha. Lilipad ka niyan, Lot. Kunti-kunti lang.
Alalay lang. Ganito lang to. Tingnan mo ulit ako ah, para hindi baba ka. Para tingnan mo yung kamay ko tsaka yung style ng pag-position ko. Di ba parehas tayo, nakaganyan ka kanina, di ba? So wala muna akong hinahawakan sa dalawang to. Ganyan lang muna. Oh, ito yung kamay ko. Oh, unti-unti lang oh.
Ganyan pala.
Ngayon, bibitawan ko. Bibitawan mo yung dyan, oh, hahawak ka sa preno. Kasi tumakbo na ng mabilis eh. Di ba? Tingnan mo, ipapakita ko yung mabilis. Oh, yan yung mabilis, oh. Wala akong hinahawakan. Ayan mo na lang. Kasi ang purpose nun, para tumakbo. Yan, ganyan, oh. Kaya dito magbabase kung anong takbo ang gagawin mo dyan.
Huwag mong paliliparin. Ganyan lang ako dandahan.
Oh!
Oh. Oy, oy. Kag. Tama na nga, Lot. Nakakatakot.
Tigilan na natin ito. Puta.
Wala, madidisgrasya tayo. Gagi, naka-video ka pa naman.
Na kayo mag-aaral magmotor, puta.
<laughs>
Kawawa motor sa inyo.
Tayo ba? Ayoko na. Lalo ako natakot.
Mamamatay lang. Tawag din sa preno kasi tatakbo ko nga eh. Basta ang piga dito, konti-konti lang. Huwag mong pipigayin ng malalim yan kasi talagang maliliparin.
Kunti lang, Lot. Lilipad ka, Lot, ha. Lilipad ka niyan, Lot. Kunti-kunti lang.
Alalay lang. Ganito lang to. Tingnan mo ulit ako ah, para hindi baba ka. Para tingnan mo yung kamay ko tsaka yung style ng pag-position ko. Di ba parehas tayo, nakaganyan ka kanina, di ba? So wala muna akong hinahawakan sa dalawang to. Ganyan lang muna. Oh, ito yung kamay ko. Oh, unti-unti lang oh.
Ganyan pala.
Ngayon, bibitawan ko. Bibitawan mo yung dyan, oh, hahawak ka sa preno. Kasi tumakbo na ng mabilis eh. Di ba? Tingnan mo, ipapakita ko yung mabilis. Oh, yan yung mabilis, oh. Wala akong hinahawakan. Ayan mo na lang. Kasi ang purpose nun, para tumakbo. Yan, ganyan, oh. Kaya dito magbabase kung anong takbo ang gagawin mo dyan.
Huwag mong paliliparin. Ganyan lang ako dandahan.
Hop!
Oh. Uy, uy. Kag. Tama na nga, Lot. Nakakatakot.
Tigilan na natin ito. Puta.
Wala, madidisgrasya tayo. Gagi, naka-video ka pa naman.
Hindi na kayo mag-aaral magmotor.
<laughs>
Puta. Kawawa motor sa inyo.
Tayo ba? Ayoko na.
Mamamatay ka.
Lalo ko natakot.
Tawag din sa preno kasi tatakbo ko nga eh. Basta ang piga dito, konti-konti lang. Huwag mong pipigayin ng malalim yan kasi talagang maliliparin.
Kunti lang, Lot. Lilipad ka, Lot, ha. Lilipad ka niyan, Lot. Kunti-kunti lang.
Alalay lang. Ganito lang to. Inom ulit ako ah, para hindi baba ka. Para tingnan mo yung kamay ko tsaka yung style ng pag-position ko. Di ba parehas tayo, nakaganyan ka kanina, di ba? So wala muna akong hinahawakan sa dalawang to. Ganyan lang muna. Oh, ito yung kamay ko. Oh, unti-unti lang oh.
Ganyan pala.
Ngayon, bibitawan mo. Bibitawan mo yung dyan, oh, hahawak ka sa preno. Kasi tumakbo na ng mabilis eh. Di ba? Tingnan mo, ipapakita ko yung mabilis. Oh, yan yung mabilis, oh. Wala akong hinahawakan. Ayan na lang. Kasi ang purpose nun, para tumakbo. Yan, ganyan, oh. Kaya dito magbabase. Kung anong takbo ang gagawin mo dyan.
Huwag mong paliliparin. Ganyan lang ako dandahan.
Hop!
Oh. Uy, uy. Kag. Tama na nga, Lot. Nakakatakot.
Tigilan na natin ito. Puta.
Wala, madidisgrasya tayo. Gagi, naka-video ka pa naman.
Hindi na kayo mag-aaral magmotor.
<laughs>
Puta. Kawawa motor sa inyo.
Tayo ba? Ayoko na. Lalo ko natakot.
Mamamatay ka. Tawag din sa preno kasi tatakbo ko nga eh. Basta ang piga dito, konti-konti lang. Huwag mong pipigayin ng malalim yan kasi talagang maliliparin.
Kunti lang, Lot. Lilipad ka, Lot, ha. Lilipad ka niyan, Lot. Kunti-kunti lang.
Alalay lang. Ganito lang to. Inom ulit ako ah, para hindi baba ka. Para tingnan mo yung kamay ko tsaka yung style ng pag-position ko. Di ba parehas tayo, nakaganyan ka kanina, di ba? So wala muna akong hinahawakan sa dalawang to. Ganyan lang muna. Oh, ito yung kamay ko. Oh, unti-unti lang oh.
Ganyan pala.
Ngayon, bibitawan mo. Bibitawan mo yung dyan, oh, hahawak ka sa preno. Kasi tumakbo na ng mabilis eh. Di ba? Tingnan mo, ipapakita ko yung mabilis. Oh, yan yung mabilis, oh. Wala akong hinahawakan. Ayan na lang.
Kasi ang purpose nun, para tumakbo. Yan, ganyan, oo. Kaya dito magbabase. Kung anong takbo ang gagawin mo dyan.
Huwag mong paliliparin, ganyan lang ako dandahan.
Oh!
Oh. Oy, oy. Kag. Tama na nga, Lot. Nakakatakot.
Tigilan na natin ito. Puta.
Wala, madidisgrasya tayo. Gagi, naka-video ka pa naman.
Baka mag-aaral mag-motor, puta.
<laughs>
Kawawa motor sa inyo.
Tayo ba? Ayoko na. Lalo ako natakot.
Mamamatay ka. Tawag din sa preno kasi tatakbo ko nga eh. Basta ang piga dito, konti-konti lang. Huwag yung pipigayin ng malalim yan kasi talagang maliliparin.
Kunti lang, Lot. Lilipad ka, Lot, ha. Lilipad ganyan, Lot. Kunti-kunti lang.
Alalay lang. Ganito na to. Inom ulit ako ah, para hindi baba ka. Para tingnan mo yung kamay ko tsaka yung style ng pag-position ko. Di ba? Parehas tayo, nakaganyan ka kanina, di ba? So wala muna akong hinahawakan sa dalawang to. Ganyan lang muna. Oh, ito yung kamay ko. Oh, unti-unti lang oh.
Ganyan pala.
Ngayon, bibitawan ko. Bibitawan mo yung accelerator, hawak ka sa preno. Tumakbo na ng mabilis eh. Di ba? Tingnan mo, ipapakita ko yung mabilis. Oh, yan yung mabilis. Oh, wala akong hinahawakan. Ayan na lang. Kasi ang purpose nun, para tumakbo. Yan, ganyan, oo. Kaya dito magbabase. Kung anong takbo ang gagawin mo dyan.
Huwag mong paliliparin, ganyan lang ako dandahan.
Oh!
Oh. Oy, oy. Kag. Tama na nga, Lot. Nakakatakot.
Tigilan na natin ito. Puta.
Wala, madidisgrasya tayo. Gagi, naka-video ka pa naman.
Baka mag-aaral mag-motor, puta.
<laughs>
Kawawa motor sa inyo.
Tayo ba? Ayoko na. Lalo ako natakot.
Mamamatay ka. Tawag din sa preno kasi tatakbo ko nga eh. Basta ang piga dito, konti-konti lang. Huwag yung pipigayin ng malalim yan kasi talagang maliliparin.
Kunti lang, Lot. Lilipad ka, Lot, ha. Lilipad ganyan, Lot. Kunti-kunti lang.
Alalay lang.
Ganito ulit oh. Inom ulit ako ah, para hindi baba ka. Para tingnan mo yung kamay ko tsaka yung style ng pag-position ko. Di ba? Parehas tayo, nakaganyan ka kanina, di ba? So wala muna akong hinahawakan sa dalawang to. Ganyan lang muna. Oh, ito yung kamay ko. Oh, unti-unti lang oh.
Ganyan pala.
Ngayon, bibitawan mo. Bibitawan mo yung linyador, hawak ka sa preno. Tumakbo na ng mabilis eh. Di ba? Tingnan mo, ipapakita ko yung mabilis. Oh, yan yung mabilis, oh. Wala akong hinahawakan. Ayan na lang. Kasi ang purpose nun, para tumakbo. Yan, ganyan, oo. Kaya dito magbabase. Kung anong takbo ang gagawin mo dyan.
Huwag mong paliliparin. Ganyan lang ako dandahan.
Sige. Oh!
Oh. Uy, uy. Kag. Tama na halot. Nakakatakot.
Tigilan na natin ito. Puta.
Wala, madidisgrasya tayo. Gagi, naka-video ka pa naman.
Hindi na kayo mag-aaral mag-aaral magmotor.
<laughs>
Puta. Kawawa motor sa inyo.
Tayo pa, ayoko na.
Mamamatay lang.
Lalo ko natakot.